Nasira yung water pump na gamit natin sa ating main pond. Kanina lang habang nagre-resume tayo ng ating filtration system, gumagana pa naman siya. Pero ilang minuto lang ay bigla itong huminto. Naisip ko before natin ito ipaayos at magbayad, subukan muna natin i-DIY ayusin at baka kaya pa nating maayos. May mga nahanap kasi ako dito na pwedeng gawin para ayusin ang mga minor na sira sa ganitong klase or brand ng pump.
Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo at isang maulang umaga nga po <laughs> ngayong araw po na to. So mga kahabi, may share lang po ko sa inyo about dito sa ating Piranha na pump. Huminto po kasi siya at di ko alam kung napano po yung pump natin na yun. At baka maka-encounter din po kayo ng ganitong problem sa inyong mga pump na Piranha. Yung gamit po natin dito ay Piranha na PB12000. So bigla na lang po kasing huminto kahapon. Yung history po kasi nito ay nasa mga 2 years na po natin itong ginagamit. Tuloy-tuloy po yun, di po natin nililinis, di po natin tinitignan. At okay naman, goods naman po yung andar po niya. Tapos itong month lang na February, nagkaroon po kasi ng leaking itong pond po natin na to. Kaya kailangan po natin siya i-repair. Na standby po siya ng mga almost 2 weeks po ata na di po natin siya pinapaandar kasi nga walang tubig po dito sa pond po natin kasi inaayos po natin dahil may leak. Ngayon, pinaandar na po natin at nung pagsaksak po natin, okay naman po siya, gumagana naman. Pakita ko po sa inyo, ayan. Currently, gumagawa po kasi tayo ng video na paglalagay po natin itong trapal po dito sa pond. So, mauna po itong video na to ng pag-ayos po natin itong Piranha na pump po natin. So, yun nga, pinaandar po natin, sinaksak ko po at naging okay naman, umandar naman po yung pump natin, malakas naman po siya. Pero yung mga ilang minuto lang, huminto po yung pag-andar niya. Tapos may lumalabas na po dun sa parang control board na Piranha natin na F3, tapos di na po siya gumagana, di na po umaandar yung pump natin. So yun, nag-search po tayo, nagtanong-tanong po tayo kung ano yung mga kailangan gawin or pwedeng gawin na para maayos po itong pump natin. At yun, may nakita po tayo na pwede po natin i-reset. Pwede po pala yun, i-reset po yung pump na Piranha. Yung gagawin lang po natin ay tatanggalin lang po natin tong part na to. Tapos ibabalik din po natin, make sure lang po na tama po yung pagbabalik natin. Meron naman pong guide na sticker po dyan sa gilid ng pump na para di po tayo malito kung paano po natin ibabalik. Make sure na tama po yung pagbalik natin ng wire po na yan doon sa control board po niya para gumana po yung ating pump. So yun nga ginawa po natin. May lalabas po pala dyan na F1, F2, or F3. Yung lumabas po sa atin ay F3. Di ko po alam kung meron po bang specific yun na problema ng pump na lalabas na F1, F2, or F3.
At eto, may nahanap tayo. Meron po palang meaning yung mga lumalabas sa monitor. Try nyo muna bago nyo ipaayos yung pump at baka minor problem lang at need lang i-reset yung pump.
Basta yun po yung sabi doon na may lalabas na gano'n. So, sa atin, mayroong lumabas na F3 tapos di na po gumagana yung ating pump. Kaya yun, sinubukan po natin, tinanggal po natin. Tapos after 10 minutes, pwede na po ninyong i-on po yung pump. Pag naging okay na po siya, yung reading ng wattage na lang po niya yung lalabas. Pero pag hindi, lalabas din po ulit yung F1, F2, or F3. Yung sa atin dito, F3 pa din po yung lumabas. Kaya yun, di po gumana. Kaya nag-contact na rin po tayo ng mga technician na pwede pong mag-ayos doon. <laughs> Pero ngayon, may nakita po kasi tayong video na baka pwede pong nag-stack up po yung loob. Pareha po ng mga pump po natin na iba na nag-stack up yung sa ilalim. Ay, yung sa impeller po niya, pag nagkaroon ng mga acid build up or yung mga parang watermarks doon, humihinto po kasi yung impeller tapos di na siya umaandar, di na po gumagana, di na po umiikot. Kaya baka yun din po yung problema po sa atin. Kaya before po natin dalhin doon sa technician, try po muna natin ayusin pag naayos po ba natin. At pag maayos po natin to, i-upload ko po itong video na to para makatulong din po sa mga kahabi natin dyan. Di ko po kasi tinitignan or ino-open po itong pump na to. Kaya ngayon, papakita ko po sa inyo at try po natin tingnan kung maayos po ba natin. So ito, pakita ko po sa inyo. May konting tubig na po dito sa pond natin guys. So napanda na po nga natin kahapon yung ating pump sana. Pero ito na lang po muna yung pinahanda natin ngayon, maliit na pump. So ito na nga po mga kahabi, ito na po yung ating pump na Pereja PB 12,000 liters per hour po ito. 3 modes po siya, may 10,000, 11,000, taka 12,000 liters per hour. So yung wattage na 50 watts, 60 watts at saka 70 watts. So ito na, open ko na po yung takip po niya. Tatanggalin po natin to. Ito po yung pinaka-impeller niya. Ayun, same lang din po siya ng ibang pump natin. Nagkaroon po siya ng ganito. So ito, lilinisin po natin to para smooth na po yung ikot nito. So ngayon, linisin po natin mga kahabi, tapos saksak po natin ulit, on po natin. At hopefully, sana naman gumana po siya para makatipid din naman po tayo. <laughs> Oh, oops! <laughs> Muntik na tayo malaglag. Buti naman huminto na yung ulan. Yun, natanggal naman. So kailangan po pala talaga natin itong i-maintenance din po mga kahabi, no? Same po dun sa ibang pump na gamit natin na kailangan po, regular po natin nililinis tong impeller para di mag-stack up. Sana lang talaga ito lang yung problema kaya di umaandar yung pump natin. Nung una ko pong pagtanggal nito, di po talaga siya maikot o ganun. Siguro tanggalin po natin to para may open po talaga natin at makuha po natin yung nasa ilalim. May ano naman, may lock naman po siya dito. So first time din po natin mag-open ito kaya alalay lang po tayo. So open po muna natin.
Habang tinatanggal natin to, shout out po muna tayo sa kahabi natin si Saturn de la Cruz.
Yun. Tanggal. Medyo mahirap din po tanggalin yung lock niya guys.
Hindi naman natatanggal. Ayaw ko po kasing hugutin, baka ano yung thread niya. Ayan, sa wakas natanggal na po natin mga kahabi. Medyo matigas nga lang po siya. Kailangan po natin tanggalin yun para ma-open po natin to. At malinis po talaga natin lahat para di po siya mag-stack up. So linisin ko na po muna to para maibalik po natin dun at matest po natin kung gagana na po ba yung pump. Habang nililinis natin tong impeller, konting favor naman kahabi, pa-comment mo naman dyan kung taga saang lugar ka at kung anong oras mo napapanood tong video po na to. Ayan, malinis na. Gusto ko lang kasing malaman kung hanggang saan umabot tong video na to at kung anong oras nyo po pinapanood tong video natin. At kung bago ka pa lang sa hobby na to, huwag kang mahiya magtanong, mag-comment ka lang dyan.
Lock na po natin para ma-try na po natin doon kung gagana na po ba siya. Sana gumana na nga. So yan, malinis na. Try na po natin paandarin yung pump.
Tara, balik na po natin to doon. Whoops.
<laughs> Linisin rin po natin to mga kahabi, oh. Sobrang dumi. Yun, so okay na. Malinis na yung ating pump. Babalik na po natin to. Pasok, shoot. Dito, oh. Okay. Balik na po natin guys, assemble na po natin. Pag di po talaga ito gumana, wala po talaga tayong choice. At kailangan po talaga natin ito ipaayos. Yun. Sana gumana talaga <laughs> para makasave naman tayo. Pero pag hindi talaga gumana guys, kailangan na po talaga natin ayos sa expert na kayang umayos po nito. Pero sana naman gumana. <laughs> Let's go. Oops, wala talaga guys. F3.
So ayan guys, ito naayos na po yung ating pump at ito lang po pala yung problema. Kung mapapansin nyo itong impeller po niya, ito na part. Nung una di po kasi ito gumagalaw. Ayan, di po siya naiikot.
Nung nilinis po natin to, di po siya gumagalaw. So di na po natin to pinwersang galawin kasi di po natin alam kung baka nakafix po talaga ito. Pero yun pala, hindi po pala ito nakafix mga kahabi. So kailangan po pala gumagalaw po ito. Ito siya at itong nasa loob, yan yung puti. Same po siya dun sa ibang pump natin na yung kung sa ibang pump parang goma siya. So dito solid po siya. Ayan, parang ceramic.
Yan, kailangan umiikot po siya. Yung dahilan po nito ay nung tinanggal na po natin siya sa tubig, na dry po siya ng mga ilang araw, kaya tumigas po itong part na to dito. So nagka-acid build up po sa ilalim. Pwede nyo pong gawin dito, pwersahin nyo pong galawin dito. Yung goal is yung matanggal po talaga to dahil nakadikit po siya dito. Yan, kailangan umiikot po ito. Yun, smooth na po yung ikot niya, no? Noong una di po kasi siya umiikot kasi ito naiwan po dito, kaya di po gumagana yung ating pump. So ito ngayon, subukan po natin. So ayan, nakapwesto na yung pump natin. Yan. Gumagana na yung pump natin. So yun lang po yung naging problema niya. Nag-stack up po yung part ng impeller po natin na yun dahil sa ilang araw na natuyuan po siya at dahil sa mga acid build up na nandun.
Sa next video po natin mga kahabi, papakita ko po sa inyo kung paano natin pinalitan ng trapal itong ating koi pond.